Tahimik lang siya, pero hindi mo mapigilan mapatingin. Bakit ganon? Anong meron sa lalaking hindi naghahabol pero siya ang hinahabol? Sa mundong puro ingay, may isang lalaking hindi mo inaasahang mapapansin mo, pero nandoon siya. Tahimik, kalma. Wala siyang pakialam kung tingnan mo siya o hindi. At doon ka mas lalong naiintriga. Hindi siya naghahabol, pero parang siya ang palaging nauuna sa isip mo. Bakit ganon? Ito ang epekto ng stoic na lalaki. Hindi kailangang sumigaw para mapansin, hindi kailangang mag-flex para irespeto. Sapat na ang presence niya para makuha ang atensyon mo. At hindi ito tungkol sa ABS, pera, o galing mag-joke. Ito ay tungkol sa kalmadong presensya, the unshakable energy of a stoic man. Ano ang stoic presence? Hindi ito pagiging tahimik lang. Ang stoic presence ay ang lakas ng loob na hindi magpakitang gilas, pero alam mong kaya mo. And hindi mo kailangang mag-explain, hindi mo kailangang i-prove ang sarili mo. You just are. Ang stoic man ay hindi basta wala lang pakialam. Pinipili niyang huwag mag-react agad dahil may mastery siya sa sarili niyang emosyon. Bakit nakakaakit ang lalaki na may stoic presence? Ang babae ay naa-attract sa emotional stability. Kapag hindi ka reactive, alam niyang hindi mo siya gugulatin emotionally. That's attractive. Kapag may problema, hindi ka sumisigaw. Hindi ka natataranta. That's rare. You become a rock, the kind of man she can lean on. Kapag hindi ka madaling basahin, mas nakaka-curious ka. Hindi mo kailangang ikwento agad ang buong buhay mo, ipinaparamdam mo ito sa galaw mo. Hindi ka naghahabol, pero hindi ka rin bastos. Chill ka lang. Kung may dumating, ayos. Kung wala, ayos pa rin. That confidence is addicting. Si Dan, isang lalaking simpleng empleyado. Hindi masyado nagsasalita, pero palaging presentable. Laging maayos sa trabaho. Tahimik sa group chats. Pero kapag may company gathering, siya ang laging tinitingnan ng mga babae. Hindi siya yung palaging bida. Pero kapag nagsalita, may sense. Hindi siya nagpapansin. Pero kapag tiningnan mo siya, hindi siya iwas ng tingin, steady lang. May isang babaeng nagtanong, "Bakit parang hindi siya interesado sa kahit kanino?" Ang sagot, hindi siya nagpapapansin. Kaya siya pansinin. Ito ang essence ng stoic presence. Tumahimik sa gitna ng gulo. Bago mag-react, huminga muna. Observe your thoughts. Don't chase validation. Tumayo ng maayos. Maglakad ng may direksyon. Confidence starts in your body language. Don't rant online. Don't react sa maliliit na bagay. He who angers you controls you. Epictetus. Speak with intention. Hindi paramihan ng salita, paramihan ng wisdom. Mas maikli ang sinasabi mo, mas matindi ang dating. Kapag alam mo kung ano ang pinaniniwalaan mo, hindi ka basta-basta matitinag. Stoic presence is rooted in integrity.
Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one. Marcus Aurelius. Hindi mo kailangan ipaliwanag kung gaano ka karesponsable, kung gaano ka kabait. Just be. Hayaan mong actions mo ang magsalita. Sa panahon ng maingay, ang tunay na alpha ay yung hindi kailangang magsalita para respetuhin. Tanungin mo sarili mo, kailangan ko ba talagang magpapansin para mapansin? O sapat na bang ayusin ko ang sarili ko? Tahimik pero malakas? Alam mong may gusto ka sa kanya, pero hindi mo maintindihan kung bakit. Wala naman siyang ginagawa, pero parang siya ang hindi mo makalimutan. May mga lalaki talagang hindi mo mabasa. Hindi mo alam kung interesado ba siya o wala lang. Hindi siya sweet, hindi siya palatawa, pero hindi mo rin siya matanggal sa isip mo. Ang mga babae ay likas na curious. Kapag hindi ka madaling basahin, mas marami silang gustong tuklasin tungkol sa'yo. Hindi ka katulad ng iba na agad nagpaparamdam ng motibo. Ibang level ng intrigue ang dala mo. Hindi mo siya makikita nagpo-post ng pa-deep sa social media o naghahanap ng pansin. Sapat na sa kanya ang sariling pagkatao. At ang confidence na ganyan ay hindi mabibili kahit gaano pa kayaman ang isang lalaki. Kapag hindi mo agad pinapakita ang nararamdaman mo, hindi dahil manhid ka. Ipinapakita mo lang na hindi ka alipin ng emosyon mo. And ito ang isa sa pinaka-mature na katangian ng isang lalaki. Kapag hindi ka madaling mabasa, nagiging challenge ka. At tandaan, ang challenge ay mas nakakaengganyo kaysa sa reward na agad binibigay. Si Joel, hindi gwapo sa traditional na sense. Tahimik sa barkada, walang masyadong jokes, walang social media hype, pero bakit parang lahat ng babaeng nakakakilala sa kanya ay naa-attract? Isang babae ang nagsabing, "Hindi ko alam kung may gusto siya sa akin, pero gusto ko siyang makilala pa." Hindi siya katulad ng iba na madaling basahin. Parang may lalim siya. Hindi nagpaparamdam si Joel palagi, pero pag nag-message, may sense. Hindi siya clingy, pero kapag nandoon siya, ramdam mo ang presence. Ito ang epekto ng lalaking misteryoso. Hindi siya sinusubukang makuha ka, pero napapasayo ang atensyon mo ng kusa. Hindi mo kailangang i-broadcast ang buhay mo araw-araw. The less they see, the more they wonder. Kapag nagsalita ka, dapat may saysay. Hindi palaging kwela pero palaging may meaning. Huwag agad ipakita na in love ka na. Huwag agad lambing ng lambing. Maghintay, magtimpi. Let the tension build. Halimbawa, kapag nagtanong siya, sagutin mo ng may konting twist. Instead of, "Oh, crush kita," say the "Baka. Pero mas gusto ko munang makilala pa kita." May sarili kang purpose, sarili mong mundo. Kapag busy ka sa sarili mong growth, mas nagiging valuable ka sa paningin ng babae. He who is brave is free. Seneca.
Hindi madaling maging tahimik sa panahon ng oversharing. Hindi madali ang hindi magpa-cute, lalo na kung gusto mong mapansin. Pero ang stoic man ay malaya sa need to impress. At dahil doon, mas nakakaakit siya. Hindi mo kailangan ibunyag ang lahat para mapansin. Minsan, ang hindi pagsabi ang siyang mas nararamdaman. Tanungin mo ang sarili mo, madali ba akong basahin? Baka kaya ako nawawalan ng mystery ay dahil lahat ng nararamdaman ko, agad kong nilalabas. Hindi siya gwapo, hindi rin mayaman, pero may isang bagay na hindi mo kayang tanggihan. Alam niya kung anong gusto niya sa buhay at hindi ikaw yon. Sa panahon ngayon, maraming lalaki ang naliligaw, hindi lang sa relasyon kundi pati sa sarili. Walang plano, walang purpose, at ang masakit, madalas ang babae pa ang nagiging direksyon ng buhay nila. Pero may iisang uri ng lalaki na hindi mo basta-basta kayang iwan, ang lalaking may layunin. Ang lalaki na kahit hindi ka niya habulin, hindi mo siya makalimutan dahil ang energy niya ay malalim at malinaw. At kung gusto mong maging ganitong klaseng lalaki, huwag kang bibitaw. Hindi siya palaging online. Hindi siya naghahanap ng attention dahil may sarili siyang ginagawa. Passion, goals, responsibilidad. Ang isang stoic man ay buo, hindi nangangailangan ng romantic relationship para lang maramdaman ang halaga niya. Kapag ganito ka, mas ramdam ng babae na kung papasok siya sa buhay mo, hindi siya magiging sentro, magiging kasama lang siya sa direksyong tinatahak mo. Ang lalaking nakatutok sa goals ay may masculine presence na hindi madadaan sa pabango, muscles o pera. Kapag may drive ka, may dating ka. Ang mga babae ay likas na naa-attract sa movement, direction, and leadership. Alam niyang ang emosyon ay parte lang ng proseso, pero hindi ito dapat magdikta sa desisyon. Kaya kahit may away, hindi siya mawawala sa sarili. He leads with clarity, not confusion. Si Anton, simpleng lalaki, working student, mahilig sa art at may pangarap na maging architect. Nakilala niya si Bea, isang babaeng maganda, confident at sanay na sinusuyo. Pero si Anton hindi typical. Hindi agad nagpaparamdam, hindi sunod-sunuran. Sabi ni Bea sa kaibigan niya, "Hindi ko siya priority, pero ewan, parang gusto ko siyang makilala pa." Bakit? Dahil si Anton may direction. Kapag kausap mo siya, mararamdaman mong may lalim ang mga plano niya. May drive, may identity. At kahit hindi ka niya hinahabol, parang siya ang gusto mong habulin. That's masculine polarity in action. Ano ang pangarap mo? Ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Huwag puro basta may girlfriend lang ang goal mo. Isulat mo kung anong klaseng lalaki ang gusto mong maging sa loob ng 1 taon, 3 taon, 5 taon. Kapag may direksyon ka, hindi ka madaling masway ng rejection o emosyon. Hindi mo kailangang mag-workout araw-araw kasi feel mo lang. Kailangan mo dahil aligned ito sa vision mo. Ganyan din sa mga desisyon sa relasyon. Hindi dahil mahal mo siya, ay pipiliin mo na siya kahit wala na siyang respeto. Walang masama sa magmahal, pero huwag mong ibigay ang buong identity mo sa isang babae.
Ay ang tunay na lalaki ay may sariling pangalan, hindi lang jowa ni. Hindi mo kailangang mabilis yumaman, pumogi o sumikat. Ang kailangan mo lang ay huwag kang titigil. Ang lalaking patuloy na lumalakad sa landas niya, kahit mabagal, ay mas kaakit-akit kaysa sa lalaking paikot-ikot.
First say to yourself what you would be, and then do what you have to do. Epictetus.
Simple pero malalim. Bago mo hanapin ang babae na gusto mo, tanungin mo muna ang sarili mo. Anong klaseng lalaki ang gusto kong maging? At kapag malinaw na sa'yo ang sagot, doon ka magsimula. Dahil sa clarity mo, makikita niya ang strength mo. Ang lalaking may layunin sa buhay, hindi hinahanap, kundi inaabangan. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, kapag nawala ang relasyon ko, may direksyon pa ba ako? O siya lang talaga ang sentro ng mundo ko? Kung ang sagot mo ay oo, huwag kang malungkot. Simula pa lang to ng tunay mong paglalakbay. Tahimik siya, pero bakit ganon? Ramdam mo ang presensya niya kahit wala siyang sinasabi. Iyan ang lalaking hindi mo malilimutan. Hindi palaging kailangan maingay para mapansin. Hindi rin kailangan ng maraming salita para respetuhin. Sa mundo kung saan lahat ay gustong sumigaw, may kakaibang lakas ang taong marunong manahimik at sa isang babae, ang lalaking ganito ang hindi niya kayang balewalain. Ang lalaking hindi maingay pero malakas ang dating. Tahimik pero buo. Isang stoic trait na malalim at sobrang bihira sa panahon ngayon. Ang karamihan nagsasalita para mapansin, pero siya mas pinipili niyang makinig para mas maintindihan ang mundo. Ang lalaking ganito ay hindi reactive, kundi reflective. At yan ang klase ng lalaking nagbibigay ng seguridad sa babae. Hindi niya kailangang i-post ang bawat achievement o sabihin ang bawat galit. May inner confidence siya, self-assurance. Ang babae, kapag naramdaman niyang hindi mo kailangan ng approval niya, mas lalo siyang nahuhulog. Tahimik siya pero mapapansin mong consistent sa galaw, paninindigan at purpose. Yung tipong hindi siya magta-type ng essay para humingi ng second chance. Tatahimik siya habang binubuo ang sarili. That presence is magnetic. Sa isang away, hindi siya sumisigaw. Hindi siya nangaaway. Hindi siya cold pero hindi rin siya weak. Kaya niyang dalhin ang tensyon ng isang sitwasyon nang hindi bumibigay. That's emotional stability. That's stoic strength. Si Franco, hindi ko alam kung bakit, pero hindi ko siya malimutan. Hindi siya masyadong nagme-message. Hindi siya sweet. Hindi siya expressive. Pero bakit kahit may iba na akong kausap, siya pa rin ang hinahanap ko? Si Franco ay isang lalaking hindi mo mapilit magsabi ng "I miss you," pero isang text niya lang, buo na ulit ang araw mo. Isang beses, may isang babae ang nagtanong sa kanya, "Wala ka bang feelings? Bakit parang laging tahimik lang?" Sagot niya, "Ang daming noise sa mundo. Mas pinipili kong tahimik para marinig ang sarili ko." Boom, that's impact.
Tahimik siya, pero grabe ang dating. At kahit wala na siya sa buhay mo, may part sa'yo na parang siya pa rin ang standard. Araw-araw. Maglaan ng kahit 10-15 minutes ng tahimik na pag-iisa. I-reflect ang mga desisyon mo. I-center ang sarili mo. That stillness builds strength. Hindi lahat ng bagay kailangang sabihin. Hindi porket may karapatan kang magsalita ay dapat mong gamitin. Ang taong hindi palasagot, mas narerespetuhan. Ayusin ang posture mo, ang eye contact, ang gestures mo. Kahit hindi ka magsalita, ramdam dapat ang confidence mo. Practice being calm even in social situations. Observe, don't dominate. Kapag galit ka, huwag agad mag-reply. Kapag nasasaktan ka, huwag agad maglabas. Feel it, understand it, process it, then move. Ganyan nagiging tahimik pero buo. Ang pagiging tahimik ay hindi ibig sabihin mababaw. Dapat may lalim ang paniniwala mo, purpose mo, at pananaw mo sa mundo. Pag may lalim ka, hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo. Kusa silang lalapit. Silence is a lesson learned through life's many sufferings. Seneca. Sa Stoicism, ang pananahimik ay hindi kawalan ng sagot, kundi pagkakaroon ng disiplina para hindi magsalita kung hindi naman kailangan. Ang tahimik na lalaki ay hindi mahina. Siya ang taong maraming naranasan, kaya marunong manahimik. At yan ang uri ng katahimikan na may bigat. Tahimik pero hindi invisible. Tahimik pero malalim ang presensya. Kailangan ko bang laging ipahayag ang nararamdaman ko? O kaya ko bang panindigan ito ng tahimik? Kapag may tension, ako ba ang nagpapalakas ng apoy o ang tahimik na bumubuo ng solusyon? Tahimik ba ako dahil wala akong lakas ng loob? O dahil may disiplina akong panatilihing kalmado ang sarili? Hindi siya ang lalaki ng mga pick-up lines. Hindi rin siya ang lalaki ng madramang monologue. Siya ang lalaking kapag umalis, may impact. Siya ang lalaking kapag nagsalita, pakikinggan. At siya ang lalaking kahit hindi mo araw-araw kasama, araw-araw mong naiisip. Kung gusto mong maging ganitong uri ng lalaki, alalahanin mo, hindi palaging kailangang maging visible para maging valuable. Kung gusto mong gawing standard ang sarili mo at hindi na maging second option ng kahit sinong babae, I like at i-share ang video na ito. Comment mo rin, "Gusto kong maging stoic man," para malaman namin kasama ka sa bagong generation ng lalaking hindi basta-basta.